Ang ating kalusugan dapat hindi pinapabayaan. Kaya naman binigyan namin ng surprise check-up ang ilan nating kababayan. Ano kaya ang resulta? Yan ang ating malalaman. Ang kalusugan daw ay kayamanan, kaya dapat natin itong pinapangalagaan. Nariyan ang simpleng pag-e-exercise at pagiging aktibo sa sports. Nariyan din ang pagkain ng wasto at pag-iwas sa bisyo. Ayon sa huling tala ng National Statistics Office o N S O Household Health Survey noong twenty eleven, six point three percent ng mga lalaki at eight point four percent sa mga babae ang mga nagpapakonsulta o medical check-up. Kaya naman, isang free medical check-up ang aming itinayo sa isang mataong lugar sa Tutuban sa Maynila para alamin ang ilang health concern ng ilan nating mga kapuso. Naka-standby ang mga nurse at doktor na susuri sa mga magpapa-check up. Ilang minuto pa lang matapos naming ma-set up ang medical booth, bumisita na ang unang pasyente. Isang may edad na babae na nagpa-check ng blood pressure. Ito rin ang pina-check nitong may edad na lalaki. Itong lalaking nakilala namin, e chinika kung bakit mahalaga para sa kanya ang pagkakaroon ng mabuting kalusugan.
Para sa akin napakahalaga kasi 'to para para din sa mga anak ko, eh, sa pamilya ko. Para din sa sarili ko.
Ang seventy-four-year-old na si Lola Lita, suki raw ng mga barangay health center, kaya naman agad niya kaming nilapitan.
Sa center, sa mga ano, nalilibre. Kasi nga nabibigyan ako ng gamot, yun, nakaka-menos ako.
Aming napag-alaman na may karamdaman din pala ang asawa ni Lola Lita at hirap siyang makalakad. Kaya naman may good news kaming inihatid sa kanilang tahanan.
May masakit ba sa tuhod, sa balakang, kaya nahirapan tuma- maglakad?
Ito, mahina mga tuhod ko.
Mahina tuhod. Okay. Sige nga, tingnan nga natin kung kakayanin.
No?
Pagkatapos ng check-up, ilang mga physical observation at assessment ang isinagawa ni Doc. At sa huli ay niresetahan si Lolo para sa kanyang maintenance medicine.
Laking gaan daw sa loob ni Lola ang hatid ng aming libreng check-up sa kanyang asawa.
Kahit wala kang daming pera, basta meron ka lamang ano, malakas ang katawan mo.
Ano man ang edad o estado sa buhay, ang kalusugan dapat gawing prioridad. Nakakatuwang malaman na marami sa ating mga kababayan isinaalang-alang pa rin ang kalusugan dahil mahalaga ito sa pagtupad hindi lang ng mga tungkulin, kundi pati na rin ng mga pangarap sa buhay.